Günaydın mga madam. Ay, Diyos ko. Kakagising lang ng anak ko at ito, binihisan ko lahat kasi napuno yung diaper niya. Full yung diaper niya ng ihi. So, parang uulan ngayon. Tingnan nyo. Makulimlim. So, medyo malamig. So, yung heater namin is naka-on. Kasi nga, kailangan namin yun mga madam. Kasi pag malamig na, ito pala yung kumbi namin. So, ibig sabihin ng kumbi is, ito yung sa heater. At sa kabila naman is sa water. Kasi, pag sobrang malamig is, magyiyelo lahat yung ano mo. Hindi ka makagamit ng tubig kahit pag toothbrush na lang. Nag-dry yung skin ko mga madam. Baba tayo for today. Kasi nandun na yung mag-ama ko sa ano, sala. Pinuntahan ko lang yung bed namin. Inayos ko. Yan pala yung cake. Yan na lang yung natira. Maglinis mga madam. Oh my God, divorce law? No, no, no. Yan mga madam. Yusuf, where are you going? Oh. So, may naglilinis nga pala dito sa harapan namin. Lilinisan ko din yung sa amin. Ayan. Dito nga yung para maging malinis.
What are you do? Mom, what are you doing?
Hoy!
Da, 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 da.
What are you doing there?
Uh, no, nothing.
Naughty boy. My husband is cooking. What are you cooking, dear?
Chicken. Sabaw.
Wow. So, nagluluto yung asawa ko. Tingnan natin kung ano niluluto niya. Charang! What's this?
<laughs> Onion and garlic.
Found the sea.
Wow! I'm excited to eat.
For the smell.
Excited to eat, Yusuf.
Mouse.
Baba is cook. Sarap. Ayan, nagdala pala ako ng Magic Sarap from Pinas, guys. Mga madam. So, ayan. Ginamit na namin sa sabaw. <laughs>
Then the try to make chicken.
Oh, this one.
One garlic and the onion and
Mga madam, dried fish para sa anak kong pogi. Ito mga madam, ang favorite ng anak kong dried fish. At saka marami pala akong mga dilata dyan galing sa Pinas. Ito is sinigang mix. Meron din akong bihon. Meron ako dito, ano, isang, ayan, corned beef, beef loaf. Diba?
Ah, cheese. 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 What do you like? Cheese.
Favorite ng anak ko mga madam. So, dala-dala ko yan. Dalawang supot. Tig one hundred ang isang supot nito. So, ito naman yung niluto ng asawa ko yan. Wow! Oh no! Sinabawang chicken. Sarap. Sarap ng kain natin ito mga madam. Yung hindi ko lang talaga nadala is pancit canton kasi sa dami ng bagahe namin. Ito na pala si mister ko mga madam ng rice. Si mister ko ng rice. At itong rice cooker ay dala-dala ko pa galing sa Pinas. Ayan. Oh, diba? So, may salad talaga. Cucumber.
Kain mga madam. Mama, I want to watch your telephone. Your mama is a vlogger now. Ma! Where is the dried fish? All finished? Yeah. Shuhada. Don't eat all. Mm. Ah! Drink sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw. Yeah.
You want you want?
Kainit sa kanon. Mm.
Mm.
Yusuf, open the hand. Yalla.
Yummy sauce.
This one, Baba chicken is with fork like this, like this, see? Yalla, eat.
Like face ni Yusuf.
Mm. This all for you, okay? Mm. Yalla, eat.
Yusuf, what did you eat? What did you eat? What is that? What? Popcorn. Ah, uh, where are you going, Yusuf?
I'm going in market.
Still makulimlim ang hapon. Yusuf, not there. So, alas kwatro na pala to ng hapon.
Be careful, Yusuf. Why you, why you go from there? There's a right way here. There's a right way from here. Excited yan. How you can go up there? Here go.
What? What? The other one.
No, because there is no sun today.
Rounding round.
سوي قط قط سمسم رجال أنا.
Go the other side. Your friend is here. Come here, come. Come here, here, here. No, not from there. Enough na that. Enough.
I will eat you. And nice chicken, Yusuf. How What's this one, dear?
Ne kadar
yüz yetmiş lira.
Abi senin de aklın fikrin burada ya. Vallahi yanında yiyeceğe korkuyorum sen de bir şey yapmayın diye. Ha siktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk? Şu ateşi değiştirin lan. Bu Sabri abinizle ilgilenin be oğlum. Arap ateş getir.
How many percent of alcohol this one, dear?
four point five.
Ay abim benim be.